So, hello guys, good morning. Share ko lang po yung unang sahod ko sa in-stream ads. Ayun po. So, ayan na yun po yung <laughs> bunso ko nanonood. Kaya ito makapag talking-talking si mami. Tapos ito, tulog po yung panganay ko. So, ayan na nga po guys. Sabihin ko lang po kung magkano yung sinahod ko sa in-stream ads itong buwan, which is makukuha ko sa 23rd, oh no, this coming 31st ng October. So, ayun, hindi siya masyadong kalakihan, pero at least may kita po talaga. So, ayun, pwede ko nang pambili ng isang buwang diaper ng anak ko at panggatas nila. So, ayun guys, tuloy-tuloy lang po sa pag-upload ng video. At wag kayong masyadong may stress sa paggawa ng video. Basta't may ma-upload ka lang. Ako, ganun lang po. Basta't ini-enjoy ko lang. So, yeah, basta't enjoy lang po natin yan guys. Basta't may manood lang ng video natin. Ayun, kikita tayo. So, yeah, at eto na nga guys ang sahod namin. Papasilip ko na. Ayan. O, diba? So, yeah, upload, upload lang po ng video. So, ayun, nakita niyo po guys. Kaya tuloy, tuloy, tuloy lang po tayo sa pag-upload ng video, paggawa ng content. Especially yung mga content, oh. Pero wag masyadong mag-stress. Kasi, ay, yung anak ko, ayan na. So, ayun, wag lang talagang masyadong stress guys. Enjoy, enjoy lang natin ang pag-upload at kikita din tayo. So, ayun guys, share ko lang po yung unang kita namin sa in-stream ads. Iyan po, yan kita namin sa in-stream ads. So, from September 1 to September 30 po yan. Pero I think nag-start ako ng middle of September na mag-upload-upload ng mga videos na para sa in-stream ads. So, kaya parang 3 weeks lang po yan na ano namin, pag-upload ng video at yan na po yung kinita namin. So, ayan guys. Bye-bye! So, ayan guys. Huwag mawala ng pag-asa. 'Diba? Bye-bye!